Isa, may gagawin kaming ref na inverter na L G na ano siya, window, uh, single door. Oh. Yung maliit lang to. Sariwang sariwa pa. Uh, binuksan ko na siya, wala na, wala na siyang pressure na laman. Pinutol ko na, walang lamang preo na. So individual muna namin to. So ito guys, uh, pressurean muna namin to. Ayan. Para malaman namin kung alin ba yung may leak niya dito. So ayan yung kanyang low side, one twenty, ito two hundred kargahan ko. Ayan, two hundred. Ayan, mahigit siya two hundred. So antayin ko lang dyan kung alin ang bababa sa kanya. Kasi wala na siyang lamang preyon. four years pa lang daw to. So ayan, naka-individual yan guys. Ayan yung kanyang karga, two hundred. Ayan yung ano, low side niya, one twenty. Hmm. Ito, ito guys yung ano, uh, pressure namin kahapon pa. Binabad, nakababad na to magdamag ng pressure nito. Ayan o, ito yung kanyang gumalaw yung high side niya. So yung condenser, maglalagay na lang kami ng condenser dito. So mahigit two hundred dyan kahapon binabaran ko. Ayan, bumaba na siya oh. Nasa one eighty na lang yung kanyang pressure. Yung low side niya naman di nagbago. Ayan oh, one twenty pa rin mahigit. Hmm. Yung high side niya yung bumaba na sa two hundred. So nasa loob yung kanyang leak, kaya maglalagay na lang kami dito ng condenser niya. Ito guys ang ilalagay na lang namin itong condenser na to. Ayan. Ito na lang ilalagay namin dito para sa kanyang condenser ng ref na to. Ayan. Ayan oh, bumaba na yung kanyang pressure, two hundred mahigit yan. Ayan oh. So may leak yung kanyang high side. Dito na lang ilalagay namin. Bali, flashing muna namin to guys. Flashing muna namin to guys. Okay. Isa pa. Malinis naman siya. Isa na lang.
Yung tubuhan doon, oh. Ah, yung, yung nalaglagan na, ano, na palayan.
Mm.
Doon sa ospital, sa Sintan.
Mm.
Yung baha, abot dun sa kalsada yung tubig.
Baha.
Grabe. Parang ano eh.
Pabugay mo.
So ito guys, ah, nakakabit na yung ano namin, nilagay namin condenser. Eh ano na lang namin to. Ah, ayan o, ah, pressure na lang namin siya para malaman kung may leak pa ba yung mga pinaginangan namin. Ando sa likod. Dito. Ayan, sabunin muna namin yung mga pinaginangan. Dito lahat. Ito yan sa may, yan. Sige yan. Babaran lang namin siya ng mga ano, one twenty. So yan guys, so one twenty yung kanyang ba-, uh, pressure. Ang babaran muna namin yan. Mamaya na namin yan i-vacuum pagka wala na talaga ilang oras. Kasi habol namin to para sa bukas twenty-four. Magamit pa ng may-ari. Pampasko nila. Pagka nakargahan namin to ng freon ngayon bukas na hindi na siya nag, uh, moisture, deliver na namin to bukas umaga. So ito guys, nilagyan na namin, kinargahan na namin to ng freon guys. Ayan. May karga na yan, ayan.
So ito yung kanyang amperahe, point four. So ayan guys, uh, lagyan muna namin ng tubig para ititesting namin to magdamag. Pagka hindi na to nag-moist, bukas deliver na lang namin to. Ayan. So ito yung ano, ayan. So ito guys, malamig na dito, ayan oh. Ayan. Medyo kumakapit na yung kamay ko. Mm. Mm. Ngayon. Lagay ko na lang muna itong tubig para malaman namin bukas pag okay na siya. Para bukas na namin ito deliver. point nine amperes.
Meron to dyan eh.
So dagdagan ko pa to ng ano, karga. So yan guys, tama na muna yung karga namin na yan. Okay na muna yan. <clears throat> So ayan guys, okay, bukas na namin to i-deliver pagka ano, pagka hindi na siya nag-moisture uh, magdamag, bukas i-deliver namin to bukas. Ito na pala guys yung ni-repair namin na inverter na single door. Uh, bali, i-pinch off ko na lang to. Ayan yung okay na yung ano niya, oh. Tapos hindi na siya nag-moist. Ayan oh, L G na inverter, single door lang to. Ayan. Bali, ni-repair namin to. Ito yung kanyang yelo, oh. So ayan, okay na to guys. Deliver namin to mamaya. Dahil siguro hapon na namin to deliver. Ito yung nilagay namin dito, yung condenser niya. Kasi nagkaroon ng leak yung condenser, yung high side niya dito. Kaya nilagyan na lang namin siya ng condenser dito sa labas. So bali ayan. Uh, ayan, nag-automatic na nga siya, oh. Ayan oh, nag-automatic siya. Kaka-automatic niya lang. So mamaya ko na ito pinch pagka gumana na ulit. Para maobserbahan ko rin. Ito na pala guys yung rep na ginawa namin nung ano pa. So hindi namin to naihatid nung Pasko, ngayon pa lang namin to ihatid. Ayan oh. Ito na, nag-ice na nga yung kanyang ano, sa low side niya. So dapat nung Pasko pa sana to, kaso hindi namin naihatid to dahil nag-moisture pa rin siya. So ngayon lang to, kahapon lang din to naayos. Uh, ayan yung kanyang ano, nung bali twenty-four na namin to naayos. Kaya tinesting na namin to ilang araw pa. So ayan, okay na to. Ayan yung kanya na paint shop na rin to. So ang kanyang ano, ito yung pinalitan namin ng ano, ng condenser. So bali hatid na namin to ngayon. Hmm.
Ito yung kanyang ice. Oh. Okay na yung kanyang yelo. Mm. Okay na siya. Ah, pwede na namin itong ihatid ngayon.